ka viewers good evening evening na pero ano 7.30 na dito pero ano may maliwanag pa kasi nga ano summer na to na ano na kami Lalabas lang bibili ng ano yung kailangan kaya pupunta kami muna dyan sa ano sa gulay baka nag uh, baka nagsarado na sila bago pupunta sa supermarket yan, uh, yan dito ang beauty yan dito sa sa amin, dito sa bundok so, so, yan ang rest namin yan yan sa... Want los? Ah, eh, eh, Want Loos. Pass by kami muna dito sa ano, sa bibili ng, bibili <laughs> ng Loos. Yung, ano ba, ano ba yun? Arabic kasi eh. Nagsabi siya na yung Want Loos, kaya sabi ko, oo, oo, sabi ko agad. Yung ano ba, yung Almon? Yung so, Almon ba? Hello. Bonsoir. Miss Bonsoir. Bonsoir. Bel. Bel France. Bonsoir. Eh, yeah. ini yeah, sabah. Yan. Yeah. Bili yeah. kami ng alam Kaya okay. agad okay. okay. ko okay. okay. sa ايه ايه كيلو ايه ايه اي اي. نص كيلو نص كيلو انو رايس فينيش؟ اه ايه رايس باي رايس كمان اه يا اه شو اوفر او اه والله ديروني في كمان اوفر ديروني شو فيها ويت هذا اه. اه الرز شو شو هاي رز؟ اه هيدا اه بس هيدا ما basmati. Dasho dora. Zed barash. Do. <tip> yeah. Zed barash. Adi. Zed mitra barash. Davis. Dash. Dash. Dash dollar. <coughs> ah, eleven dollar you know, dao. Eh, e, e, hai basmati bola. Eh, yeah. yeah. eh, eh, I know. You always stick this one in Spain inside the one uh, basmati rice. Eleven dollar. Mm-hmm. Yan oh. Dito ang pamilihan no. ng uh, ano, no, sure mga ano, mga, kasi marami sila eh. Yan. Mm -hmm. But, uh, برجر بعد في تين تين ايه ايه ذا فلور فلور 5 كيلو ايه ايه ذا وان ميكس 5 كيلو تين ذا وان اول بوربوس نزيب هيدي اول بوربوس ايه شو يعني اول بوربوس بالعربي Ah, bilkil, bilkil si Ma. Eh. Yan na, oh, bumili kami ng uh, ano, floor. Kasi ano, buti na lang na napadaan kami dito. Kaya tingnan mo, makakalimutin talaga ako. Kasi hindi ko nalista kung ano ang wala. Oh, yan, meron naman kami lahat yan. yan oh, yung mga kulang lang, mga missing. Kasi naaga uh, dumating kaya sabi ko magsus bibili tayo ng ano. Ay, Ad, adi, hai, adi, kilo, hai. na, kamsin, eh, okay. ماذا او او وات ايلس what اي فورجيت وات وي ديدنت شو هيدا صح هيدا حلبي اكثر هلقه حلبي بعد درس رمان اه زعتر ايه يانا زعتر حلبي هذا حلبي شو بدي شوي اقدر اقدر هيدا قد He no, no scale okay. Scale. It's not working. No scale. Yeah, on scale, Because I have uh, at the will bed, eh? This one two in one. I want this one two in one because afternoon. No, I need uh, afternoon. You no, want? Eh, I want to the No, because very difficult in supermarket to find this one uh, two in one. Kasi nga, nakita ko yung 2-in-1 na ano, Nescafe. Kasi ayaw ko yung ano ba, 3-in-1. Kasi sobrang ano, sweet. Nagka-coffee ako kasi pero ayaw kong lalagyan ng sugar. Kasi nga, ma iwas tayo sa ano, sugar. Siya ba, Big Ivy? What's the popcorn? Hello. Oh. Uh, For the floor, tingnan nyo ang mga peanut ang pinagawa nyo. Shuba Shuba Ad. After eggs, eggs, uh, eggs. I told you I want to make gato, but uh, you forgot to buy eggs.

<laughs> busy, busy yung oh may ari. Nakikapag-usap sa labas. Buti na lang inutusan niya ito. Ati, dahi dahi. Yeah, I'm going to يا علي بير بدي اياه primeiro بدي اياه اول بيت كرتون بر 23 واحد غايله 30 كيلو ثاني 275 كيلو زعتر حلبي 152 رز واحد رز صغيره مشيله لوز 250 و5 دولار دولار 400 Actually, it's like king kada 19. daw ano ano. 'Yun, $30 lahat 'yun. <laughs> $30 lahat 'yun 'yung ano, 'yung price ng ano binili really namin. 'Yan mga ka viewers. Okay. Maraming salamat mga sa panonood. Magandang gabi sa lahat. Bye-bye everyone.